Magandang umaga, magandang hapon, magandang araw sa inyong lahat, sa mga antingero at mga manggagamot at sa mga followers natin diyan sa YouTube channel. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood, sa inyong pagsubaybay sa aking mga paksa na tinatalakay. Kung isa-isahin ko kayo ay hindi ko ito matatapos, lalo na mga comment ninyo na napatunay na talagang sinusubaybayan nyo ako at ako'y inyong sinusuportahan. Pero bago tayo magpatuloy, ay nais ko muna po kayong anyayahan, paki-like and share dito pong aking YouTube channel. At mag-iwan din po tayo ng ating bumbakas. Lalo na po sa mga baguhan lamang na inaabot po nitong aking pong vlog na ito. Ang aking pong masasabi po ay hindi po ganun talaga kadali ang isang maging manggagamot, antingero. At gayon din sa mga ritual o orasyon na ating dinadasal. So mas mainam po talaga kung magtuturo tayo talaga, mas maganda po talaga ay aktual na turuan. Kung sadya talagang gusto nyong matuto, ay kayo'y magsakripisyo. Itong aming itinuturong ito ay galing lang po ito sa mga aklat, pero iba pa rin yung aktual na pagtuturo. Maraming sakripisyo, panahon na dapat na iukol. Hindi basta na lamang po tayo nakadasal ng anumang orasyon na ating po sinasambit. Kailangan gamitan pa rin natin ang ating pananalig sa Panginoon Diyos na may kapal. Kaya yung po mga baguhan lang po diyan na mga antingero o nag-aaral pa lang, ay hindi masama ang mag-aral. Pero ang akin lang pong atagubilin ay kailangan maglaan kayo ng oras, panahon. Ba't hindi natin subukan Na tayo po ay magnilay, magdebosyon. Ako po ay bata pa lang, no ako'y nagsisimula, ay pumunta na po ako ng bundok, Banahaw. So nagninilay po ako, nagme-meditate, nagdidebosyon at humihingi ng panalangin na kung ano man ang ipagkaloob sa aking kakayahan. So kailangan po ay gawin po natin, masipag po tayo, matyaga. At hindi po pwedeng basta na lamang po tayo kukuha na lamang ng orasyon. Dapat po iyan ay nababasbasan pa rin para mas maging epektibo ang gagawin nating pananalangin. Hindi po basta na lang nakabasa o nakapagbigkas ng mga Latin. Kailangan po isa puso. Isa po yan sa akin pong paalala o tagubilin, lalo na sa mga antingero at manggagamot at sa mga baguhan lamang po. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at pagsuporta sa akin. Antabayanan nyo pa po ang iba ko pa pong i-upload. Kaya hanggang dito na lamang po. Bye-bye and God bless you po.